May problema ka rin ba sa bato? Bato sa bato? O kidney stone? Tara. Tutulungan kita na mawala yan sa natural na paraan na hindi mo kailangan ng gumastos ng malaki. Tara. Dito sa aking bahay ay meron ako nakatanim na halamang gamot at i-share ko sa inyo to. Ito yung tinatawag na tahibo. Balahibong pusa o balbas pusa kung tawagin. Yan. Nakatanim lang siya sa paso. Yan. Yan o. Yan, marami yan dito. Ito na siya ngayon. Pakita ko. Yan. So, ilalaga lang. Ilalaga lang yan, oh. Tingnan mo. Tapos, ganyan ang kulay niyan. Pakukuluan ng isang kulo. Tapos, iinumin na. Masarap. Lasang tea. Lasang tea. May aftertaste siya, pero ano lang, minimal lang. Kung hindi ka sanay or baguhan ka, kailangan mo tiisin yung aftertaste kasi yun yung syempre gamot yan eh. Pero pag nasanay ka na, pwede mo siyang gawing juice, tubig. Pagka pwede mo siyang alternative sa tubig. Palamigin mo or ilagay mo sa lagayan, ilagay mo sa ref. Masarap, masarap din siyang inumin pagka naka-chill. Yan, ito, tahibo. Yan. Ito yung nakapagpatanggal sa akin ng bato sa bato or kidney stone. Kaya i-recommend ko sa inyo to. Normal na gamutan, walang kailangang bayaran or wala kang kailangan doktor. Ito yung mga sikreto ng mga herbal medicine. Tahibo, kahit i-search nyo pa yan, tahibo, balbas pusa o balahibong pusa. Effective po yan. Kasi ako mismo, naka-experience niyan. Lumabas yung aking mga kidney stone at naging maayos yung aking kondisyon. So, kaya po, ingat po tayo. Maraming salamat po.